Ayan, ikaw, te.
Ipa-zoom mo, pa-zoom.
Oo.
Yan, para.
Ayan nga siya. Oo, siya yan. Nakasombrero eh.
Wala, naka-face mask pa. Hindi talaga matitrace yung mukha.
Christmas pa.
Naitangay nito ang kanyang itim na bag na meron daw pong laman na alahas, pera, ID at passport.
Oh my God. Alahas?
Alamin po natin yung buong detalye. Ma'am Mary Ann, magandang hapon po.
Good afternoon po, Ma'am Mary Ann.
Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Good afternoon, ma'am.
Ma'am, ikwento niyo po, paano po nakuha nitong babaeng ito yung mga gamit ninyo?
Galing po akong Dubai, ma'am.
Mm.
Dumating po ako ng February 26.
Mm.
Nakilala niya po ako sa labas ng Terminal 3, ma'am. Sakto, ma'am, naghihintay po ako ng sasakyan na taxi.
Ah, doon sa bay.
Opo, opo.
Okay.
Ngayon po, lumapit po siya na yung babae, nagpanggap po na OFW din siya.
Mm.
Tapos nagtanong, ma'am, kung anong bus sakyan ko.
Mm.
Eh, sinabi ko naman, ma'am, na Victory Liner.
Mm.
Yun po, sabi niya, pwede ho ba sumabay? Sabi niya.
Ano yung kinalabit lang kayo or bigla lang lumapit sa inyo?
Bigla lang lumapit, ma'am, sa likod ko. <laughs> Ayun po, nagulat lang po ako na may tao na pala sa likod ko na nagtatanong kung anong sakyan ko papuntang ano, terminal.
Oo. Saan daw po siya galing na bansa, ma'am? Baka kasi same modus eh.
Dubai din, ma'am.
Dubai din.
Ah, opo. Hotel po daw siya po nagtatrabaho.
Okay, tapos ano nangyari, ma'am?
Ayun po, nung hanggang sa nagkuha na po kami ng taxi, nagsabay na po kami pumunta dito po sa may Terminal Victory Liner, ma'am.
Mm. Mm.
Pagdating namin dyan, ma'am, iniwan ko yung luggage ko sa may security guard. Nagkuha po ako ng ticket ko, ma'am. Nung nakakuha na po ako ng ticket, ma'am, sabi niya, kukuha din siya.
Mm.
Pero hindi po siya kumuha, ma'am. Nagtanong lang kung anong oras yung papuntang Dao.
Okay, siya yung nandoon sa kanan.
Opo.
Tapos kayo yung nasa kaliwa.
Opo.
So yan na yung sa Victory Liner, ma'am. Tama ba?
Yan po yung ano, ma'am, papuntang kainan, ma'am.
Okay, ito ang picture nung babae na nagsabi na taga Dubai din siya na OFW.
Yung babae po. Opo, opo.
So ma'am, all along, nung magkasama kayo sa Victory Liner, bit-bit mo yung back na itim.
Oh, ma'am, bit-bit ko talaga yun, ma'am. Opo.
Okay. Kailan mo binitawan yung bag mo na itim?
Yung kwan, ma'am, nung yinaya, nakabili na po ako ng ticket, ma'am. Tapos yinaya niya akong kumain.
Mm. Mm. Ayun, kumain na kayo.
Malapit din po sa may ano, oo.
Mm.
Diyan, ma'am. Pagkatapos, yinaya niya po akong mamili ho ng damit.
So bakit naman kayo sumama, ma'am, na mamili ng damit?
Kasi po nung ano kasi, nung bumibili po ako ng ticket, ma'am, parang hinaplos niya po ako kasi, ma'am, eh.
Mm. So parang,
Yung parang sunod-sunuran na po ako sa kanya, ma'am. Hindi ko na alam kung ano yung sinasabi niya.
oo.
Basta sunod-sunuran na lang ako, ma'am.
Oo.
Tapos nung tapos namin kumain, ma'am, yun na nga, nagpunta na nga po kami sa pilihan ng damit hanggang sa magpalit ng damit.
Mm. Mm. Mm.
Tapos yung bag ko, ma'am, ilinagay ko sa baba.
Nung nagpapalit ka ng damit, okay.
Sa, opo, sa room, sa palitan po ng damit, ma'am.
Mm.
Sabi niya, akin na yung bag mo. Sabi niya, ma'am.
Mm.
Sabi ko, hindi na. Ilagay ko na lang dyan sa ano kasi parang nakikita ko.
Mm.
Nung alam niya siguro, ma'am, na Paghubad ko na ng ano, magpapalit na ho ako, kinuha niya po bigla yung ano ko, yung bag, ma'am.
Mm. Mm.
Tapos may narinig po akong tumawag.
Mm.
Kasi laging tumatawag mga anak ko, asawa ko po. Sabi ko, ate, akin na yung bag ko kasi tumatawag siguro yung anak ko o asawa ko.
Oh, paglabas mo?
Paglabas ko po, wala na ho siya. Tinanong ko po sa cashier. Sabi nila hindi po nila napansin. Tapos yung hand carry niya po na bag, pumunta po ako agad sa baba sa may security guard.
Mm. Mm. Mm.
Tinanong ko po doon kung nakuha niya yung bag niya, ma'am, na iniwan niya doon. Kasi sa kanya yun, ma'am, eh.
Mm.
Eh, wala na po yung bag niya doon.
Oh, okay. So walang laman. Wala na din yung bag niya.
Opo.
So walang nakakita sa kanya at all.
Wala po. Mm.
Okay. Ma'am, linawin lang natin para sa kaalaman ng lahat. Ano nga po yung mga nandoon sa inyong itim na bag?
Cellphone, ma'am, dalawang relo, saka isang necklace, tatlong hikaw po.
Cellphone? Okay.
Yung isa po doon, yung kaibigan po, pinadala lang po sa akin para ibigay sa nanay niya po.
Naku, kawawa. Diamond yan, ma'am, or gold, mga ganon.
Gold po, 18K po.
Naku po. Oh, tapos,
Dalawang 18K na hikaw, ma'am, saka 22K na hikaw, isang hikaw.
Oh, aside from that, ma'am, ano pa ang laman?
Ayun po, yung passport, ID, pera ho.
Magkano po yung pera, ma'am?
Yung dirham po, 1,500. Yung sa Philippine money po, 5,000 po.
5,000. So all in all, ma'am, mga magkano ang estimate mo na nawala?
Yes, ma'am. Kasi po yung dirham, ma'am, nasa 22K na dito, ma'am. Tapos yung 5K dito po.
22K plus yung gold pa.
Yung gold, ma'am, yung 22K, ma'am, nasa 600 dirham po.
Akala ko 1,000.
Dirham po.
Ang laki na nun, ma'am. So
Malaki na po ang ano na yun, ma'am.
magkano kayang palitan yan?
6, 7, 8. Nasa 9 po. 9K. 9K.
9,000. Okay.
Opo, 9.
So all in all, ma'am, approximately mga nasa 50, 60,000 ang nawala. Or more than pa po?
More than, ma'am.
More than pa. Okay. At ang pinaka-importante dito, bilang kayo po ay isang OFW, ma'am, of course, ay inyong passport.
Yes, ma'am. Yun po, ma'am, yung passport.
Diba? Kasi yun ang ginagamit nila, Shari.
Ayun po, ma'am. Kahapon din, ma'am, may nagtawag sa akin sa Messenger.
Mm.
Ayun po, in-message po ako na may nakita daw silang passport at tinawagan po ako.
Mm-mm.
Tapos kinonfirm ko naman po kung talagang yun yung passport ko.
Mm-mm.
Eh, tinawagan ko po sila sa Messenger, ma'am.
Okay.
Ayun, pinakita po sa akin yung passport ko, ma'am. Ngayon po, nakuha ko po kanina umaga. Kanina.
Sige, bago natin puntahan, ma'am, yung passport, ano, tama ba yung pagkakaintindi ko? Hinaplos-haplos kayo, tapos parang, ano ang tawag doon?
Oo, ma'am.
Parang na-hypnotize,
Nabudol, parang
Yes, ma'am.
attorney.
na-hypnotize na yung tao.
Opo.
So, lahat na ng sinabi niya, sinunod nyo.
Yes, ma'am. Sinunod ko, ma'am. Oo.
Kahit yung pag-iwan ng bag na dapat kayo kasama nyo sa loob, tama ba?
Opo. Opo.
So, lahat yun, ma'am, all along, hindi nyo natanong ang pangalan niya.
Hindi po.
Natanong ko po nung pangalan niya, binigay niya pa po yung ano niya, yung number niya kaso po nasa cellphone ko, nakuha naman niya po.
Number niya. Kaso yung cellphone niya, oo, kasama nga doon sa bag.
Oho.
So, siguro,
Hindi ko naman ho mai-memorize yung pangalan, ma'am.
tama naman po.
<chuckles> Opo, opo.
At syempre nga, hypnotized na kayo, ma'am. Hindi na din natin ma-expect na maalala nyo. Puntahan natin, no, si Sir Leo Badillo. Siya po yung nakapulot ng passport ni Ma'am Mary Ann Agudong. Good afternoon po, Sir Leo.
Yes, madam. Good afternoon po.
Yes po, si Attorney Pao po ito ng ACT-CIS Party List. Sir Leo, nais lamang po naming malaman ano, kung ano po yung circumstances kung saan niyo po napulot itong passport ni Ma'am Mary Ann.
Nung Friday po, nakuha po sa loob ng jeep po, mga alas 4 ng hapon po.
Mm-mm.
Pagkatapos po, nakahang lang yung dito po sa tindahan. Tapos kagahapon po, kahapon, nung nakita ko po, napag-usapan namin na hanapin ko sa messenger si Ma'am Mary Ann po.
Mm-mm. Mm-mm.
And then, ayun naman, sumagot naman po siya sa akin. Tapos sabi niya, luluwas po siya ng Manila. Tapos kanina madaling araw po, dumating siya sa Victory Liner po, madaling araw.
Nung nakita mo, Sir Leo, yung passport ni Ma'am Mary Ann, may kasama po ba yun na bag o kahit ano pong ibang kagamitan niya?
Ang passport lang po.
So passport lang talaga. Talagang bare, sir, na nasa jeep ninyo sa ilalim or nandun lang po sa upuan?
Sa upuan po, bali po, madam, may isa pa pong passport na nandito sa akin, hawak ko. Hawak namin po. Kaya lang,
Oh.
Dalawa daw yun, ma'am, na nakuha nila sa isang ano, jeep.
hindi po namin matrace po yung dalaw.
Okay. So ibig sabihin may isa pang tao na posibleng
Po.
Nandito po yung ano,
na budol or na hypnotize din nitong babaeng ito.
yung passport ko, ma'am.
May nagsaoli din po kasi, sinurrender po sa Raffy Tulfo in Action. Ito naman pong mga ID. Nasa studio po natin si Tatay Jesus Vargas na siya naman pong isang jeepney driver na nag-surrender naman po si Tatay Jesus ng ID po ni Ma'am.
Okay. So puro jeep. Mm.
So iba-iba ito. Ayan po yung mga napulot ni Tatay.
Oh my God.
Ayan po. Magandang hapon po, Tatay.
Magandang hapon po, Tay.
Magandang hapon din po.
Opo.
Hindi po, ma'am.
Maraming maraming salamat, sir, sa pagpunta niyo pa po dito, ha. Hindi po biro na pumunta pa po kayo dito para lamang po magsauli ng kagamitan ni Ma'am Mary Ann.
Mm.
Sir, same as the question ko po kay Sir Leo, paano niyo po nakita yung mga kagamitan ni Ma'am Mary Ann?
Ano, yung nagmamaneho ako, habang nagmamaneho ako, natanaw ko yung LTO.
Mm. Mm-mm.
Kasi LTO, pag hinuli ka, gagawa ng paraan yung...
Opo.
Oh.
<laughs>
Ngayon, ginaganon ko yung seatbelt.
Mm-mm. Oh, nag-seatbelt kayo, boss.
Ay, nakalock, hindi ko maiganon.
Mm. Mm.
Kumana na lang ako, umiwas ako ng daan. Nakita ko rito yung notebook, nakasiksik sa ano.
Sa likod ng upuan nyo. Mm.
Oh, sa likod dito. Hindi, sa passenger.
Opo, sa passenger. Mm.
Nung kinuha ko, pagkuha ko ganyan, bumaba ako sa jeep, pasok ako uli.
Nakita ko naman mga ID sa ilalim, sa gilid.
So madaming ID. Ano-anong mga ID ang nakuha ninyo, sir?
Ay, yung postal ID at saka ID sa Qatar.
Pakita nga natin ulit. At lahat po yan ay kay Ma'am Mary Ann Agudong.
Ayun po.
Iba-ibang pangalan eh.
Tatlo po yung sa akin dyan, ma'am.
Ah, so tatlo sa
Iba-ibang pangalan.
Tatlong, oh.
inyo, tapos meron pa pong ibang tao. Okay. So Shari, I think dapat ipaalam din natin ano kung sino-sino yung ibang tao na nakuhaan din ng ID kasi baka iba pa tong mga nabiktima nitong babaeng ito.
Baka nadukutan yun eh.
Oo.
Yes po.
Magandang hapon din po.
Good afternoon po, Colonel Cometa. Si Attorney Pao po ito ng ACT-CIS Party List.
Opo. Yeah.
Sir, meron po tayong kaso dito, isang OFW mula Dubai na para pong nabudol or na-hypnotize po ng isang babae.
Opo.
Nagpanggap din po na OFW galing din daw pong Dubai at dyan po sa may labasan ng airport, sa may Bay Area, sir, nag-aabang at nambubudol po ng iba nating mga kababayan. Ano po ang ginagawa ng ating NAIA Police, sir, sa ganitong sitwasyon?
Actually po, subject for investigation po yan para makuha na natin ng statement yung tao. And then, atin pong tingnan sa, ibabalidate po natin sa CCTV para at least makita natin yung modus operandi ng taong gumagawa niyan.
Sir Luis, ito po ba ay first time na nabiktima si Ma'am Mary Ann or isang OFW natin na kababayan?
Meron po tayong mga record with the same modus operandi. Kailan po, yun nga, na-identify natin dapat yung tao kung meron siyang identification para at least ma-actionan po natin. Pero binabalidate naman po natin sa CCTV yan pagka may report. Gusto lang natin makuha yung kumpletong information para at least pag-validate po natin sa CCTV, makukuha po natin agad.
Doon sa may kainan po.
Okay. So, ito sir, based on your experience po, ilan na po ang ating mga OFWs na nabiktima po ng ganitong same na situation, sir, same na case?
Meron po tayong, wala po sa akin ng records. Dito po kasi ako sa meeting. Nasa investigation po natin yung records lahat mga, pero madalang naman po yan. Ang maganda po niyan ay meron tayong makuhang information para at least ma-actionan po natin ang tama na agad-agad.
Madalang. Sir, meron po ba tayong mga police or iba po na nag-aabang na airport police po around the area? Kasi ako naman, palagay ko, no, kung meron po tayong mga kapulisan na naglalagi po doon sa labas, sa may bay, siguro ma-deter din niya yung mga ganyang masasamang loob na nambibiktima po ng ating mga kababayang OFW, sir.
Meron po tayong naka-uniform na personnel doon, na airport police, naka-roving, meron din pa tayong naka-civilian na nagmo-monitor sa area, at meron po tayong mga security guard.
na naka-assign doon na nagkakandak ng traffic.
Hindi ko po alam. Basta linagay sa cellphone number, pati number.
Yun pong ating ano doon. At meron pa rin pong ibang uniform personnel doon, yung PNP po, meron din po sila nagro-roving po doon, nag-inspection sa area.
In case na meron po tayong kababayan na meron pong ganitong karanasan, kanino po sila pwedeng lumapit, sir, sa NAIA Airport Police para po makahingi ng tulong?
Yun sana yung
Kasi I'm sure kapag nakita po ng ating mga kababayan na meron pong same situation po kay Ma'am Mary Ann ang ganitong palabas, no, makikita nila na ito pong babaeng ito, siya din po yung nambiktima sa kanila, maglalapitan po sa inyo yung mga nabiktima. Kanino po sila pwedeng lumapit, sir?
Doon na po sa opisina po namin, ito po yung number na to, pwedeng nating ibigay sa kanila para at least matawagan nila agad. At makuha na po namin ng statement lahat ng mga nagko-complain para po kung may nahuli tayo, sino po kang papaila natin ang kaso.
Oo, at siguro sir, Colonel Cometa, once po na ma-verify natin yung CCTV, baka maaaring ipaskil din po yung muka ng mga ganito pong tao na nang gagancho, nang i-hypnotize nga daw po ng mga pasahero doon para po maiwasan na rin po ng ibang tao na mabiktima po nitong babaeng ito or kung sino man po yung mga kasamahan pa niya. Kasi baka ito po ay isang ano na, grupo na po sila ng mga nanggagancho na din.
Opo, opo.
Sige po.
Gagawin po natin yun. Opo.
Sige po. Maraming maraming salamat, Police Colonel Luis Cometa, ang Chief ng Airport Police sa NAIA. Ma'am Mary Ann, ngayon po na naibalik sa inyong passport, ano po ang masasabi niyo kay Sir Leo?
Ah, opo.
Kasi syempre nag-effort din po siya na maibalik yun sa inyo.
Masasabi ko lang po kay Sir Leo, maraming salamat po at kusa kayong nagtawag sa akin at binalik po sa akin ang aking passport. Maraming maraming salamat, sir. Nagpapasalamat din po ako, Tay, na binalik mo dito yung ID ko. Malaking tulong po yung sa akin po. Maraming salamat po.
Ito po yung picture po ng babae, mga kapatid. Ni pangalan, ma'am, naaalala niyo po ba?
Hindi po, hindi po na.
Hindi daw niya matandaan kasi hindi na nga na-record daw niya sa cellphone, pero dahil nakuha po yung cellphone niya mismo, hindi na niya maalala yung pangalan ng babae.
Ayan. At kung nanonood man po yung babae po na nasa screen po ngayon, maaari rin kayong pumunta dito sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo sa TV5 Media Center, Reliance Corner, Sheridan Street, Mandaluyong City para po makausap niyo rin po ng personal ito pong si Ma'am Mary Ann Agudong.
Kung hindi po kayo talaga yung kumuha ng mga kagamitan ni Ma'am Mary Ann or kung gusto niyo pang depensahan ng inyong sarili, maaari po kayong pumunta dito sa tanggapan ni Senator Raffy sa Wanted sa Radyo upang i-explain din po ang inyong side.
Ito, yun pa yung, yun yung,
Sa inyo po, Ma'am Mary Ann, iba yung pag-iingat, ma'am. Lalong-lalo na bagong kakilala niyo lamang po, hindi po dapat tayo nagtitiwala.
yes, ma'am.
Alam ko po na, yun nga, baka na-hypnotize kayo, ma'am, or nabudol po kayo.
Yes.
Pero iba yung pag-iingat na lamang po. Dahil kung hindi po dahil kina Tatay Jesus at kay Sir Leo, eh, mahirapan kayo, ma'am.
Oo nga. Opo, yun po.
March 16 ang alis nyo.
Matagalan pa po ako, ma'am, makabalik nito. Kasi sa pag, ano ng passport, magpalos
Opo.
Tama.
passport, ma'am.
Actually, attorney, kahapon ko lang po in-announce yan. 'Di ba?
Opo, narinig po nung
Opo. Mga Sa mga netizens po, sa mga nanood po kahapon, pinanawagan ko po yung passport ni ma'am. Sabi ko nga po, eh, naibanter ko pa nga po kahapon na mukhang OFW ang may-ari nito.
Opo.
Yun na nga po, isinurrender po ni Tatay Jesus yun. Pumunta po siya dito sa TV5 para po ipanawagan po yung ano passport.
Oo.
Yun, doon nyo lang po narinig, ma'am.
Opo, <chuckles> yun po.
Nakamonitor si ma'am kahapon.
Oh, pero tignan mo naman si tatay talaga.
Nagkasunod po yung si Sir Leo po.
<laughs>
Mhm.
Nagkasunod.
Magkasunod silang tumawag.
Opo, magkasunod.
Okay. Pero yun nga po, saludong-saludo po kami, Sir Leo Badillo at of course sa inyo, Tatay Jesus Vargas. Sa inyo pong katapatan, maraming maraming salamat po.